Oh, ganyan yung sitwasyon dito, Marikina River. Nag-a-alarm na oh. Napakadulas, maputik. Move it na dulas. Kapag ganito, dito medyo malalim na yung tubig oh. Marikina River. Uy. Malalim na nga, halos kalevel na ng kalsada yung ano, yung tubig. Hmm. <laughs> May nagbo-vlog pa dito. Oh, ganyan yung sitwasyon dito, Marikina River. Ah, umaapaw na yung tubig.
Dati dati nung nakaraang araw ay lalim na yan.
Nag-a-alarm na oh. Wala na. Kahapon yata lumagpas yung tubig dyan, no. Napakadulas, maputik.
Si Move It. Si Move It na dulas. Kapag ganito, ganito, putik yan eh. Solid na putik yan. Kailangan, kung hindi ka magaling mag-balance, ibaba mo yung paa mo. Dalawang paa nakaalalay. Once na dumulas, bitawan mo kaagad yung gas. So, sitwasyon dito sa riverbank. Ah. Hmm.